Okay guys, for today's video.
So guys, ito yung mga niripak ko kagabi, oh. Mga 15-15 na lang. Oh. May 10. Ayan. 10. Tapos ito, ay mga pinagpuyatan ko gabi. So, siyempre, alam mo na, mahirap yung ganyan. Ako, umulan-ulan na talaga. Ay, nako. May bagyo na naman yung aking baby 1, baby 2. Doon sila. That's it. Okay, for today's video, ito na. Naisalang ko na kanina. Ang lakas ng ulan, guys. May bagyo na naman tayo. Nako, nako, nako. Ano naman to? Hindi na naman bumiyahe ang light. So, yan guys, ang ating for today's video. Dahil maulan ngayon. So, kailangan natin ng sabaw-sabaw. Yan. Yan natin mantika at konti ang mantika. So, yan. Okay guys, shout out sa lahat ng aking mga ka-reels at kay mga followers. So, yan, lalagyan natin ating chicken. Magtitinola tayo dahil maulan na panahon. Actually, nakailang vlog na kaya ako nito, no? Wala na akong maisip talaga. Totoo lang. Yan. Paanohin muna natin to ng mamantika. Itong kardero guys, ito. Galing pa yan guys sa mga Arabian. Matibay itong kawaling ko. Kahit ipukpok mo to sa pasaway mong asawa. Hindi ito mayuyupi. So yan. Iwan mo natin siya within 10 seconds. Okay? Okay, thank you so much. So ito yung ating pangalo. Gulay at Knorr cubes. Dahil walang dahon ng sili, ito na lang. Pechay. So yung tatakpan natin. Itong ating manok, magmamantika naman siya. Okay, so yan. For today's video, ang lakas ng ulan. So, kuha tayo ng ating pandagdag ingredient. So, yun. Grabe ang ulan, guys. Wala kayo maririnig na sounds ng ulan. Oh my God, nagtimba-timba na si Inday, oh. Ang lakas ng ulan, oh. Umuulan na naman ang halag sa bahay. Ba't bukas yung ilaw ko rito? So, yan. Kuha tayo mga condiment. Mga condiment, paminta. Masarap talaga maulan. Ang sarap nga ng may mga yapus-yapusan. <laughs> Yung mga walang yapus-yapusan. Manahimik. Pati yung magic sarap. Okay? Okay sa all right. Ayan, para masarap. Ay, para masarap ang ating ika nga.
Ayan ang ating tindahan. Maulan na maulan. Bahala. Okay guys, yan ang ating for today's video. Kalat ng aking bahay. So yan guys, lalagyan na natin siya ng tubig. Diba, matuyuan siya ng tubig. Para lasang-lasa ang manok. Okay, yan. So guys, dalawang baso. Actually, pag mga lutong bahay, bahala nga naman bansa. Pangit din kasi yung maraming sabaw. Parang kang nahuhulog sa pag-ibig. Kaya natin itong sili natin. At syempre, yung ating paborito, mashallah. Ito. Natin ng cubes. Okay. Tapos ang ating tanglad. Syempre, hindi mawawala ang tanglad. Dahil yan ang pampapabango. Parang maliit itong aking kardero. Maliit na. Hayaan mo na. Tapos, ilagay natin ang sayote. Para lumambot agad siya. So, ayan. Ganyan lang guys. Ako, maliit na. Ewan ko ba, nagtipid ako. Ang dami-dami ko naman mga kaserola. O, yan, oh. May malalaki naman. Bakit magtitiis sa maliit? Ano ka ba naman, Inday? Nakakaloka ka talaga. OMG. So, yan. Dagdagan natin ng tubig at baka maiga. Yan guys, ang ating mga for today's video. Hindi ko pala napitpit itong ano. Ayan guys.
Ayan guys. Nilagyan natin ng mga paminta. Ayan. Huwag natin lunurin to. Kasi mahirap na. Ayan. Lagyan natin ng magic sarap, giniga. No? Masarap din tong ginisa, guys. Nagtipid si Inday sa kardero. Kaya mo, maganda lang paminsan-minsan. Palagi yung mga maganda natin kasi walang gagamitin, maagang masira, ay maagang maluma. O, di ba? Ayan ang ating for today's video. Iwanan naman natin ng ilang mini hours. Okay, thank you so much, guys.